Isang nagpakilalang dating security detail ni Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co ang nagkusa umanong lumapit kay Senador Rodante Marcoleta para tumestigo sa Senate Blue Ribbon Committee. Kwento ni Orly Guteza na isang retired Marine, sa pagsubaybay niya sa mga hearing tungkol sa mga anomalya sa flood control projects, napagtanto niya na nagkaroon siya ng partisipasyon sa korupsyon. Tatlong beses daw kasi siyang nag-deliver ng male-maletang pera mula sa bahay ni Co sa Pasig patungo sa bahay ni Leyte Representative Martin Romualdez sa Taguig sa pagitan ng December 2024 hanggang sa mag-resign siya noong Agosto.
Tagabuhat lang ako ng maleta ng basura. Ang ibig sabihin ng basura ay maleta na may lamang pera. Ang bawat maleta ay may lamang humigit kumulang 48 million pesos.
Pinakamarami raw na nakita niya 46 na maleta o nasa 2.2 billion pesos. Anya, dinala yan mismo ni Congressman Eric Yap sa bahay ni Co at sa kanila i-deliver sa bahay ni Romualdez ang karamihan sa mga maleta.
Nag-akyat kami ng 46 na maleta. Ibababa lamang namin ay 35 maleta para i-deliver sa bahay ni House Speaker Martin Romualdez.
Ang paratang mariing itinanggi ni Yap na gaya ni Co ay nagsilbing chairman ng House Appropriations Committee. Dati na ring sinabi ng mga Discaya na ayon sa mga kongresistang binibigyan nila ng lagay o kickback mula sa flood control projects, malaking porsyento ang napupunta kina Romualdez at Co. Nagbitiw si Romualdez bilang House Speaker para magbigay daan sa investigasyon pero iginiit na inosente siya. Itinanggi na rin ni Co ang mga alegasyon pero sabi ni bagong House Speaker Bojie Dy, umuwi muna siya sa Pilipinas. Samantala, lumantad na ang nagbitiw na DPWH Undersecretary na si Roberto Bernardo, umamin sa mga anomalya, humingi ng tawad at may mga bagong idinawit.
Sometime in 2023, Maynard Ngu told me to go to Cork and meet Senator Chiz Escudero. While we were drinking wine, he told me, "Alam ko naman ang galawan niyo dyan sa DPWH. Okay naman ako. Sabihin mo kay Sec magbaba sa akin."
Anya, personal siyang naghatid ng 160 million pesos sa kaibigan nila ni nooy Senate President Chiz Escudero sa first quarter ng taong ito. 20% daw yan ang ipinasok ni Escudero sa budget na para sa mga proyekto sa Valenzuela at Marinduque. 15% naman daw o 37 million pesos ang inihatid niya sa bahay ni dating senador at ngayoy Makati Mayor Nancy Binay na galing umano sa flood control project sa Bulacan.
Itinanggi nina Escudero at Binay ang mga paratang at sinasabing ginagamit lang sila para ilihis ang investigasyon. Dagdag pa ni Escudero, kakasuhan niya si Bernardo para sa mga kasinungalingan nito. Bagong lutang din ang pangalan ni DepEd Undersecretary Trygve Olaivar na nagpasok umano ng 2.85 billion pesos na proyekto para sa Office of the Executive Secretary na may 15% kickback. Bagay na itinanggi nina Olaivar at ES Lucas Bersamin. Pinakakasuhan na ng National Bureau of Investigation ang mga idinawit sa hearing ngayong araw. Hindi pa nagbigay ng kompletong listahan si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, pero kinumpirma niyang kasama dyan sina Escudero, Romualdez at Binay. Kabilang daw sa mga kasong inirerekomenda ang indirect bribery, malversation of public funds at violation of Anti-Graft and Corrupt Practices Act, gaya ng nais ikaso sa naunang batch ng mga opisyal. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.